Hi, hello, good morning, good afternoon, and good evening around the world. Ayan, talaga naman. Uwi na. Natapos naman ang ating uh, buong araw na ano, pagpapapawis. <laughs> Ayan, uwi na ngayon. Ayan. Uh, didiretso tayo ng ano. Didiretso ako ng uh, bayan, ng downtown. Bibili ako ng ano, bibili tayo ng uh, bibili tayo ng makakain para bukas. Ah, uh, maglalaga tayo ng ano, baka. Bakang buto. <laughs> Bibili tayo ng buto-buto para may ma ano tayo, may ma tawag dito, may mauulam tayo. Ayan. So didiretso tayo ng ano, didiretso tayo ng uh, ng downtown para makabili tayo ng buto-buto. Ayan. Eh sayang naman yung oras. Kasi pag bukas pa tayo alis, uh, ano, tawag dito, ah, uh, alanganin na. Ayan, kasi ah, uh, malayo-layo pa. So isang biyahe na lang kasi magbabas naman tayo. So diretso na, diretso sa ano, diretso tayo ng downtown. Alright, so gapang lakaton tayo subong. Ah, uh, kahit na pagod, sige lang, laban pa rin. <laughs> Alright. So, uh, God bless sa lahat. Yan. Uh, at saka ginatamyaw kung mga nakakilala sa akin dyan around the world. <laughs> Alright, shout out sa inyo lahat dyan. Yan. Uh, hope na lahat ay nasa mabuting kalagayan. Alright. Yan. Ang kinaganda lang dito sa lugar na to, eh, kahit naggabi tayo maglalakad tayo, eh, maliwanag yung ano, maliwanag yung yung mga ilaw. So hindi tayo matatakot na hindi tayo matatakot mag ano, maglakad kasi uh, mababait yung mga tao. Hmm, wala sila, wala silang pakialam basta maglakad ka diyan. Wala silang pakialam. So yun lang, safety. Tapos uh, maliwanag yung kalsada. So yun, uh, kaya hindi tayo na ano, hindi tayo magwo-worried sa paglalakad natin. Ang ganda ng ano dito, ng ilaw. Oh. Yan oh. Ang ganda oh. Yan. Buong ano. Yan oh, yan. Ganda ng design. Yan oh. Yan. Ganda ng design. Dito na tayo sa may McDonald.
Yan. Lakad-lakad lang ng uh, lakad papunta doon sa ating uh, ano, bus stop. So, ito na tayo sa McDo, hanggang McDo lang tayo. Hanggang lakad lang, hanggang tingin lang sa McDo. <laughs> Wala namang iwas tayo bumili dyan ng ano. Kasi allergy tayo sa hamburger. Mm-hmm. Allergy tayo sa hamburger, kaya hanggang dumaan lang tayo. Alright? Matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Eh, naging busy tayo sa mga nakaraang mga linggo. Yan, tatawid tayo kasi walang sasakyan. Oops, meron. Tawid tayo. Yan. May pedestrian kasi, malayo ang pedestrian. Nandun sa may stoplight. Eh, tama-tama, nandiyan ang bus. Tama-tama, nandiyan ang bus. So, sasakay tayo sa bus. Yan. Alright, tawid na tayo. Yan. Sakto-sakto makakarating tayo dun sa bus stop. Diyan, malapit na. Sa may kanto na yan. Ang bus stop ngayon nandun naka, ano, sa ano, stoplight. So, saktong-sakto yan. Makakapag ano tayo. Timing. Ayan. Alright. Dito lang man ang bus stop eh. Makikita niyo ang poste na yan na may ilaw yan. Ito na yun. So, timing na timing lang. Makakasakay tayo. Hindi tayo nahirapan sa paghihintay. Yan. So, dito na tayo. Right. Baka natin ang bus stop. Yan, dito na yung bus. Oh. Bus stop oh. So, diyan na yung bus. Naka, ano doon sa may dulo. Yan. So, abangan na natin. Ayun, nandito na yung bus. Tama-tama. Makakasakay na tayo. Yan. Tama-tama yung dating natin. Dito na siya. Sakay na tayo. Alright. Ayun, dito na tayo. Yan. Ah, on the way na. Bilis lang. Oh, tama-tama na pagdating natin, meron kaagad. Kaya timing na timing. Yan. Wala masyado pasahero. Yan, maluwag. Yan talaga dito. Minsan naman uh, maraming pasahero, minsan naman wala. Kaya minsan solo lang ako minsan eh. Yan. Sarap lang magbiyahe dito kasi eh, ang bus malinis. Yan o, makikita nyo walang dumi diyan kasi pagdating sa terminal may naglilinis. Yan. So yan. Uh, on the way to downtown na tayo. Alright.
Uh, Corniche na tayo. Uh, lapit-lapit na. Lapit-lapit na tayo sa downtown. Sa Corniche na tayo. Yan, nakaraan na tayo sa Al Khobar Seaport number one na terminal. Yan. So, malapit na tayo. Ilang hakbang na lang downtown na.
واجهة الخبر البحرية اثنان. الرجاء أخذ الحذر عند النزول إلى Al Khobar Seafront number two.
Ganda dito. Ano? Sa nakakaalam dyan, malapit na tayo sa, malapit na tayo sa Jarir. Yan. Yan, Jarir na oh. Oh, yan oh.
واجهة الخبر البحرية اثنان.
Jarir Bookstore. Yan, Corniche
Al Khobar Seafront number two.
Terminal number two. Station number two. Pakita sa Cortina. Yan. So, dyan tayo nagja-jogging sa kabila na yan. Yan, malapit na tayo sa downtown. Yan. Ang saglit na lang downtown na tayo. Alright. Yung seaport number three pala nandito sa may malapit sa Kimat. Yan.
الخبر الشمالية واحد.
Malapit sa Kimat dito sa may Golf Center.
Al Khobar North number one.
Yan. Dito pala yun. So, next station na yan ay downtown. Ito, ito, dito na tayo sa downtown. Yan. Next station, bababa na tayo. Yan. Alright. Nakababa na tayo. Yan. So, ilang oras din ang biyahe natin. Halos ano, halos thirty minutes nakarating tayo ng downtown. Yan, kaya tuloy-tuloy lang. Oh, mag-ano tayo. Diretso tayo doon sa karnihan. Bibili tayo ng ano, tawag dito. Ng karne para uh, makakauwi na, gutom na, nang makakaluto na tayo. Yan. Lalakarin na natin. Lapit na sa downtown. Dito na tayo sa downtown. Lalakarin natin papunta doon sa may karnihan. Yan. Malapit lang man dito. Yan. Para makakadali na. Yan.
Dami dito ng ano, mga tindahan. Yan, bili na lang tayo ng karne. Yan. Ilang hakbang na lang, makakarating na tayo sa pupuntahan natin. Kaya kunting, uh, kunting lakad-lakad lang muna. Malapit-lapit na tayo. Alright? Kami dito. Bula oh. singkwenta lang. singkwenta lang ang bula. Kaya tayo sa Pinas para kabili na ng karne. Lapit na. Ilang ano na lang. Ilang hakbang na lang karnihan na. Kaya nang makakaba na tayo, makakatawag dito. Makapag uh, kakauwi na, after na magbumili. Pa, karne lang man ang takay natin. O baka makabili tayo ng tinapay. <laughs> uh, para swabe. Alright, dito na tayo. You know, Pinas na yan. Ay, dito na tayo sa karnihan. Buto-buto lang bilhin natin. Sir. Ah, uh, isang kilo't kalate. Ah, uh, isang kalate. Sa twenty-four lang bibili natin. Buto-buto, tama-tama pang laga, sir, no? Oh, isang kalate, sir. May mga laman-laman man yan, no? Ayan, isa't kalate yung bili natin. Para sure ball. Paglaga, kapag laga. Magkano yung paa mo, sir?
twenty-five, sir. twenty-five sa kilo.
twenty-five isang kilo. Yung paa ng kambing, oh. twenty-five isang kilo. Yan, okay na yan. Ano na tayo? Karne lang muna tayo. Isa-isa lang para pag uh, bumati, gamot uli. <laughs> Yan, meron tayong thirty-eight riyals. Yan. Isa't kalahati. Thank you, sir. Ayun, nakabili na tayo. Ah, uh, okay na to. Ito na siya. Yan, ito sa Pinas. Yan, sa Pinas, oh. Yan. So, okay na to. Ah, uh, dalaga na lang to para bukas uh, ready to ano na, rock and roll. Alright, sa Pinas. Yan, oh. Na tayo tinapay. Yan, para makadali naman. Yan, star bread.
Pagpipilian pa natin. Yan. Meron din ano dito, cupcake. Sasarap, mamon. Mamon, cupcake, ang dami. Binangkal, oh. Ang ganda ng binangkal, oh. Ayan. Ganda. Ayan, bili tayo binangkal tsaka pandesal. Tama-tama to pang uh, almusal sa umaga. Ayan. Ang dami pagpipilian dito tinapay, oh. Upaw din dito. Ayun, oh, may tikay. Bili tayo dito ng ano, pudding. Kuha tayo pudding. Pandesal. Tapos kukuha tayo ng pudding para sure ball. Ayan. Masarap tong pudding, ha. Favorite, favorite, favorite. Pudding. Pa tayo pudding. Ano. Pudding tayo, pudding. Ayan. Right. Ayan. Ito yung binili natin, tinapay, pudding, tsaka binangkal, tsaka pandesal. Ayun, nakadali na tayo. Uwi na tayo. Uh, okay na ito nabili natin. Ito na lahat. Pabili na tayo tinapay, tsaka ulam. Alright. Uh, magta-taxi na lang tayo kasi pag nagbus pa tayo, medyo matagalan tayo. Yan. Abang na lang tayo ng taxi para tuloy-tuloy. Alright. Yan. Medyo gabi na. Yan, gutom na. Gutom na tayo, gutom. Alright. Abang na lang tayo ng taxi para makakapag, uh, ano na tayo, makabiyahe na. Ayun, we're home na. Yan. Ay. Mabilis ang biyahe natin kasi nag-taxi tayo. Yan. We're home na. Ah. Makapagluto na. Ah, ito na yung binili natin. Alright. Yan. Thank you so much sa pag, uh, ano, thank you so much sa pagsubaybay. Sa pagsama sa akin. Thank you so much. Yan.